Ano kayo eh, nag-decide kayo na pumunta rito sa Canada. Hindi yan yung basta-basta lang na ano eh, na decision eh, no? Tapos ang masama nun, nakatapak na yung isang paa mo, ginagawa mo na, biglang mga ganitong balita, mararattle ka eh. Kasi siyempre, di ba? Tutuloy ko pa ba to? Sayang yung panahon na ginugol ko rito, sayang yung pera, sayang yung panahon, di ba? Yun! <laughs> Whew! Napapansin nyo, hindi na ako masyadong gumagawa ng <clears throat> video pagka weekend. Wala eh, wala namang masyadong views pag weekend. Mas maganda mag-upload pagka weekdays. Mga kapitbahay namin. Yun sila. Mga kapitbahay namin dito, mga either mga puti, mga Indiano. Marami sila rito eh. Iba-ibang lahi. Wala kami masyadong kapitbahay na ano, Pilipino. Hindi, wala pala talagang kapitbahay na Pilipino rito. Tulad dati, ano rito, puro Pilipino. Kasi nga, dito dinadala ni company ko sa mga nagtatanong kung ano ba yung aking company, Maple Leaf. Maple Leaf Foods, no? Tapos ang aming agency, Staff House. Pero sa kasamaang palad, yung aking company at ang aming agency eh hindi masyadong kumukuha ng ano, hindi masyadong kumukuha na dito sa Brandon. Pero kumukuha pa rin naman sila pang Canada. Pero hindi na sa about sa butchery, mga ganon. May nakikita ako mga ano, yung mga healthcare. Yun yung mga kinukuha nila. Yung mga caregivers, yun yung mga kinukuha ni ano, Staff House, no, karamihan. Pero kung gusto niyo makapunta rito sa ano, sa Manitoba, yung mga companies like, yung mga agencies like Magsaysay, ISO, tuloy-tuloy pa rin sila. Tulad nga nung ano, nung isang ano, nung ano, last week lang, kakarating lang nung ano, pinsan ni Yorme, kilala niyo si Yorme, di ba? Pinsan niya nakuha sa ano, Magsaysay. Ano, last week lang sila dumating. Tapos kung tinatanong niyo na rin, sagutin na rin natin yan, kumukuha ba sila ng may tato? Yung pinsan ni Yorme, kalaki ng tato rito, buong buo. Tapos, ang ano pa nun, nung ano, employer's interview niya, eh, ang naging kwentuhan pa nila, hindi tungkol sa <laughs> pagtatastas ng baboy, kung marunong ka bang mag-steal, kung anong parts ng mga baboy. Ang nangyaring tanungan pa sa kanya ng employer, Ang ganda ng tattoo mo. Pwede mo bang explain kung ano yung mga tattoo mo na yan? No? Ano lang talaga, hindi mo naman kailangan masyadong seryosohin na kung ano-ano mga review sa pag-apply, mga ganyan. Mas maganda kasi, ano, aralin mo siya ng ano, natural lang, no? Yung kunyari, sa experience mo, madadaanan mo yung mga yan, kung ano yung mga dapat gawin, ano yung mga parts ng baboy, mga ganyan. Kasi ano lang yan eh, isa lang yung part ng interview. Ang aalamin pa rin dyan yung attitude mo, saan ka, yung mga nasa resume mo, yung mga ganyan. Kaya mas maganda, relax lang pagka yung sa, ano, napunta na tayo sa interview ng, ano, no, ng employer, no. Relax lang. Ganun lang yung ano. Kinikwento niya nga yung ano, yung experience niya sa pag-apply. Ano, matindi rin, matindi rin. <laughs> Na nakasama namin kasi binisita ni Yorme sa Neepawa. Tapos pinag-stay niya rito kasi syempre wala pang masyadong ginagawa doon. Yun. <clears throat> Tapos ano nga pala, nung isang araw galing kami ng Clear Lake ng pamilya ko. Eh ano eh, ano ba yun? Ano, gusto raw nila makapunta ron. Di ba lagi namin pinupuntahan yung Clear Lake na yun. Pumunta kami, maganda naman daw. So kumain kami dun sa, ano ba yun? Lake, ano yun? Lake House ba yun? Maganda. Nung huling punta namin dun last year, wala pa yung ano sa menu nila. Meron na silang ano, chicken inasal, ba? Meron ng Filipino represent sa ano, menu ng lake, ano, Lake House, no? Kung gusto niyo makita, meron. Meron chicken inasal. What, three chicken inasal? <laughs> Ganun pa yung tanong ni Ate Ganda eh, no? Tapos yun, lakad-lakad lang kami doon. Yung, syempre, pinuntahan namin yung lake, yung Clear Lake mismo. Tapos yung may flagpole doon. <clears throat> Maganda naman, nag-enjoy naman. Gusto nga bumalik ni Rochelle, nung asawa ko, no? Anyway, yung gusto kong sagutin, yung sa marami kasi nagtatanong sa mga comments sa mga past videos ko, kung ano pa ba, apektado po ba kami nung mga bagong pinalabas na rules ni Canada, no? Yung tungkol sa yung unang-unang lumabas yung hindi na pagbibigay ng LMIA para sa mga low wage itong September na yon, 28 ipapatupad. Tapos yung pinatupad itong August 28, yung from tourist visa to work visa. Maapektuhan ba yung mga ano, yung mga nandito na, yung mga papunta na, no? Sagutin natin. Una, yung tungkol sa hindi na magbibigay ng mga para sa mga low wage ano, income earners yung LMIA. Oo, all across the country na yan. Ano yan, in-announce ni Trudeau yan sa Ottawa. Ngayon, ang ano diyan, nakasaad dyan, hindi na sila magbibigay ng mga LMIA para sa mga low wage income earners. Pero meron mga ano diyan, meron mga ano ba to? Exemptions, no?
Lulusot pa rin yung kung kayo ay nagtatrabaho sa healthcare, sa agriculture, sa carpentry, sa ano ba yun, sa food processing. Yung food processing, pasok dun yung mga ano, yung mga butcher, yung mga slaughtering, yung mga ganyan. Hindi kayo tatamaan ng ano, ng bagong announcement ni Canada na yan. Kung kayo eh kumukuha pa lang ng experience sa Pilipinas, ituloy niyo yan. Yung agencies natin like ISO, yung ano ba to, Magsaysay, lahat yan. Tuloy-tuloy pa rin yung ano nila, pagkuha ng empleyado papunta rito sa Canada. Pero hindi na siya para dito sa Maple Leaf. Para yan sa meron silang ang mga employer na hawak nila, si Cargill, si High Life, marami silang company na employer na katay-in, no. Huwag kayong mag-alala kung kunyari kayo eh nangangamba, kumukuha na kayo ng experience, medyo matagal na yung ano nyo, pinagpuhunan nyo ng oras para sa ano na yan, sa experience na yan. Hindi kayo tatamaan yan. Safe na safe pa rin kayo. Pangalawa, yung about sa yung tourist visa to work permit. Yan po talaga, wala na talaga. Kahit pa kayo eh, kung ano yung mga gusto nyong pasukan dito sa Canada, kung kayo eh paalis pa lang kayo ng Pilipinas, nakapag-book na kayo ng flight. Kung ako sa inyo, ang gagawin nyo na lang dito, mag-vacation na lang kayo, no? Hindi nyo na, wag na kayo mag-aksaya ng panahon na ano, yung mag-apply pa. Kasi hindi na talaga magbibigay ng LMIA yung mga employers dito sa Canada, kahit saan pa kayong part ng Canada mag-apply, kasama ang palad. Tapos yung mga nandito na, na mga nag-a-apply, hindi na rin talaga yan pwede. Ano yan eh, talagang all across Canada, in-announce yan ni Canada last week lang. Naghihigpit na sila sa mga foreign workers dito sa Canada. Kasi nga masyado nang maraming reklamo si ano, yung mga Canadians, yung mga locals natin dito. Masyado na raw silang naaagawan ng trabaho para sa mga upcoming Canadians, yung mga kakagraduate, yung mga ano, yung mga teens nila, yung mga gusto mag part-time, imbis na sa kanila daw mapupunta yung trabaho, nakukuha pa ng mga foreign workers, no? Ano pa ba? Yung sa mga student, isama na rin natin. Kung kayo eh nag-aaral, nakakatakot. May nagsasabi na mapapauwi kayo, yung mga ano, hindi ba dapat alam niyo yung rule na yun na aaral kayo rito sa Canada, talaga namang nakalagay yun sa ano yun, sa inyong kontrata, sa inyong ano na uuwi talaga kayo pagkatapos ng inyong aral dito sa Canada. Kaya huwag na kayo magulat kung talagang <laughs> ganun yung mangyayari, no? Tapos, kung ang inyong inaaral eh yung hindi in demand na trabaho na hinahanap dito sa Canada, medyo tagilid kayo. Kasi ano eh, hihigpitan na rin nila ng pagbibigay ng ano eh, ng LMIA eh. Yung sa work permit, yung mga gagraduate ng mga ganung course, no? Kaya pero hindi pa rin tatamaan yung kunyari yung ano, yung ginawa dito ni <clears throat> Maple Leaf saka ni ano ba to, ni ACCC, Assiniboine Community College. Ano na lang ngayon, Assiniboine College na lang. Yung mga gagraduate dun sa ano na yun, na course, sa course na binigay nila, food processing, hindi naman sila maapektuhan kasi ano, in demand yung job na hinahanap dun course na yun, no? Yun yung mga ano lang, yung mga para i-clear lang natin. Kasi maraming nagtatanong sa ano ko eh, sa mga comments ko, sa mga last videos ko, yung mga previous videos ko, no? Naguguluhan sila, parang syempre, alam mo naman, pagka ano kayo eh, nag-decide kayo na pumunta rito sa Canada, hindi yan yung basta-basta lang na ano eh, na decision eh, no? Tapos ang masama nun, nakatapak na yung isang paa mo, ginagawa mo na, biglang mga ganitong balita, maano ka eh, mararattle ka eh. <laughs> Kasi syempre, di ba? Tutuloy ko pa ba to? Sayang yung panahon na ginugol ko rito, sayang yung pera. Ito yung magandang ano, magandang time na mas maganda mag-research kayo. Mag-research kayo ng sarili. Ano, puntahan niyo yung ano, yung IRCC na mga news bulletins nila doon. Mas maganda na makita niyo yung mga rules, yung kayo mismo. Huwag kayo magbabase lang sa mga videos na ginagawa ng mga vloggers, kami yung mga ganito. Hindi kami yung mga consultant, no. Ano lang, ito eh sa pagkakaintindi lang din namin. Kaya mas maganda mag-research din kayo. Magtanong o kaya magtanong kayo sa mga legal ano na talagang alam yung pasikot-sikot ng nangyayari dito sa Canada, no? Yun lang, para meron lang tayong magandang ano, pag-usapan sa video na to. Ano, unang video ko to itong week eh. <laughs> Hindi ko alam kung makakasunod-sunod. Mga pala Lunes ngayon. Ano ngayon eh, holiday ngayon dito. Nga pala yung Pilipinas pala, ang lakas ng bagyo, no? Nanonood ako ng TV Patrol. Ang daming namatay sa baha, no? Ano tayo, be safe yung mga kababayan natin, no? Yun lang, wala na ako ibang masabi. Alam niyo na eh. Like, share, subscribe, yung mga ganun. Sige na, paalam.